Hindi ako nakapag-live masyado nung nakaraan. Yun, Kuya David. Shout out po. Tapos ito, Kuya J J naman, no?
Ito naman po.
Siyempre kasama natin Kuya J C, eh, no? Ang nagpapogi kay Kalingap Eds. Uwi natin si ano, si Kuya J J. Kasi mukhang pangmalakasan to kay Beyonce mamaya.
Grabe.
Yan, kwento mo naman sa amin, Kuya J J.
Maregalo na.
Kasi kami ay hanggang nood lang.
Hanggang nood lang tayo.
Busy-busy sa mga gupit.
Busy kami, kami naman busy sa ano, practice, pag-asikaso ng regalo.
Yun daw ang pinaka ano, no? Pinaka malaking ano?
Oo.
Malaking event yata ng ano? W Crab.
Pinakamalaking event mm, ngayong taon.
Naka, naka-vlog ako. Hindi ako naka-live. Vlog muna kayo.
Maganda po ang mga regalo ni Kuya Eds.
Hmm. Yeah.
Apat kasi yun eh.
Papogi si Kuya Ed kahapon eh.
Ay, papogi ka ako.
Shoutout mo naman, bro.
Uh, Kuya Eds, shoutout sa'yo.
Ang ating mga ano rin.
Shoutout sa viewers po ni Kuya Barbero.
Kailan dinakasal mo? Ikaw naman.
Ay, ay, sa May pa.
Lapit ka na rin yata kasal ah. <laughs> Panood ko yung proposal mo ah.
Lakas na yun. Lakas na yun.
Baba ka na konti, Kuya J J. Yeah, that's good.
So, ayun po, mamaya na po yun, alas kwatro.
Alas kwatro ba simula na?
Alas kwatro.
Andiyan din si Marciano, no?
Andyan din, oo.
Oo. Kaibigan ko yung si Marciano.
Ah, kaibigan mo?
Oo.
Mm.
Uh, may message ko mamaya, kalbuhin ko to. Galing S G?
Oo, oh, S G.
Ah, galing S G.
Ah, pagupit din siya? Hindi.
Hmm, no, wala naman ang buhok yun.
<laughs> Sabagay, kaya lagi naka ano eh, <laughs> nakasombrero.
Nakasombrero. Lagi nakasombrero yun.
Shoutout sa'yo, Kuya Mars. Dito yun, kagabi na din sa practice.
Ah, nagdating, nagdating na. Ay, gana.
Nagdating siya, nanood nga siya, yung uploads nga niya, na, yung reels kay Beyonce.
Ah, kaya pala di nagla-live ngayon.
Mm, nandito na yun.
Napanood ko mga live dito na.
Maganda yun kita.
Kuya Marciano T V two point zero.
two point zero, shoutout sa'yo, Kuya Mars. Asa ka lang na reactor.
Pangmalakasan ng ano niya, ang event niya mamaya.
Sir July din. Oo.
Baka mag-propose si Eden yan.
Ay, huwag po. Hindi daw po muna.
Kasi sunod-sunod na kaya eh. Si Dan ginupitan ko na nakaraang araw din.
Ah, dito na. Mm.
Halos ano na nga kayo? Sunod-sunod. Mula kay Star Rock ng Sunday.
Sunod-sunod na.
Sunod-sunod yan.
Kailangan ko magpagupit ng ano, bago naman. At nagtatry ako ng mga bagong gupit para sa kasal.
Oo, pwede na natin tong ano, eh, baguhin. Kasi tingnan mo, bumagay yung unang ano natin. Short.
So, um, yung short hair.
Saan gaganapin yung ano, yung event ni Beyonce?
Nandiyan sa Pineapple. Malapit lang. Pineapple Resort.
Ah, sa Pineapple Resort.
Mm-hmm.
Hmm. Grabe, ano?
Malapit lang sa transient ni Kalingap Rab. Kapit bahay lang.
Akala ko nga sa Fatima.
Ay, dun sa ano, maganda sa ano, dun kaso, mm, kaso ano, may naunang nagpa-reserve.
Ang laki ano. Ay, kaya. Sayang ano. Pero okay na rin yun yung pineapple.
Sayang.
At least ay malapit-lapit dito sa Daet.
Pero maganda sana yun. Oo. Kasi dun mababiyahe pa sila eh.
Hmm.
Pero worth it yun kung doon. Maganda.
Ganda ng ano niya, no? Ganda ng mga yung mga shot niya nung nakaraan, ano?
Mm-hmm. Sa ano yun? Sa Albay.
Naga? Ay, ano, Albay?
Oo. Sa ano, Tagsawa.
Grabe. Pagtawa, pagtawa pala.
Mm. Hindi sila nag ano, nag-photoshoot.
Gumanda ng gusto, ano?
Ganda nakita mo kaya?
Oo.
Grabe. Nag ang ganda nung ano, compliment ng ulan dun sa last nilang outfit.
Akala ko nga ay sa Vigan sila mag-ano sa shoot.
Ah, oo nga. Yun nga sa ano.
Hindi na natuloy pala, no?
Malayo.
Masyadong malayo.
Kasi saka may pasok si B N C.
Hindi nakakayanin, may pasok na. Saan ba nag-aaral yun?
Midterm exam. Diyan sa Lako.
Ah, dito rin kay Carla.
Oo, oh, kay Carla.
Dito kaya pala minsan nakikita ko sila dito naglalakad.
Joy. Yung Kambal. Ah, dyan.
Oo, dito lang bagal ako, katabi lang namin.
Oo, oo.
Kaya pala.
Diyan siya si B N C. Minsan naglalakad lang. Diyan lahat.
Pero lakad sila dito eh.
Lahat ng Kalingap Angels dyan na mag-aaral siguro.
Sa Lako? Ganda mag-aaral dyan eh.
Oo.
Strict pati dyan.
Siya. Ganda dyan. Diyan din kami ni Ate Jack, di ba?
Ah, dyan din si Chuck nag-aaral?
Hmm, din kami ni Ate Jack.
Lako. Lako yan pala yun, ano?
Hindi kami nag-graduate. Si Eden na lang ang ano, hindi nakalipat. Nasa Lourdes.
Eh, ganda na si Ed ngayon.
Oo.
Kahapon ay papogi na yun ay. Nagpagwapo na ay.
Ang kapulo. Ba't blinag mo?
Ah, hindi, hindi. Si J C naman nagtawa kahapon.
Ah,
Kaya naka ano rin, na ano.
live ka?
Hindi naman kami naka-video kahapon. Ang ginawa ko na lang, ginamit ko na lang yung C C T V.
Ah, si T V pa.
Na C C T V na eh, baka tutok kalinaw naman. Para naka-vlog. Kaya huling-huli si Arjun kahapon eh. Kung ano-anong pinaggagawa sa likod niya.
Nakasama si Arjun kahapon.
Oo, oh, nagpagupit din.
Hmm.
Papa-appointment din sila para di alam. Sige mamaya, preparation na yan.
Hmm. Ngayon pa lang, alauna, anong oras na ba?
Mga alas tres pa lang.
Alauna, make, make up na nila mga angels. Tapos alas dos, mga hmm, alas kwatro talaga.
Marami na make up ano. Pero ang pinaka-start ay alas kwatro talaga.
Pero hindi yun ako matutuloy yung alas kwatro.
kwatro talaga.
Alam mo naman, Filipino time, mga five thirty yan.
Malamang yan, Pilipino tayo, ano. Mga five. Yeah.
Mas alas sais. Sana hindi umulan.
Mamaya biglang mag-propose si Eden yan.
Ay, grabe.
Ha? Magkagulatan na lang.
Grabe yung proposal mo.
Ang tiba eh, no?
Kala, million yan. Million views.
Lima na.
eighteen na rin.
Oo, legal na na.
Legal na yun. Taon na, nineteen na.
Pwede, pwede.
Kunting panahon na lang.
Na-excite na ang lahat guys sa proposal.
Ikaw ang mauuna.
<laughs>
Ikaw una nag-propose. Pero ikaw, may plan na kayo.
May plano, paplano na kami ni Kaka.
Yun.
May meeting, may meet up kami sa Friday. Organizer.
Saan?
Diyan lang sa H P.
Ah,
Para ano, hindi naman, hindi na, huwag nang patagalin.
uh, ano patagalin? Ganun din naman.
Oh, hindi naman papunta eh.
Oo. At saka legal pa, di ba? Yun ang pinakamaganda, legal.
Hmm, sige.
Dalawang batas eh, parehas ng ano, maganda.
<laughs>
Bago dalawa.
Kaya ayun, grabe. Preparation guys. Ba't ako nagpe-prepare? Di na, kasi di lang ako nakasama sa ano.
May instances naman na minsan
Sa kanilang cotillion.
Oh?
Hmm. Sa Roses lang ako siguro.
Wow. May partner mo pa rin naman yun si Kakay.
Ay, wala nga. Kung, kung, kung ano, kung nag-attend siya, cotillion sana kami.
Ba't di ba siya makaano?
Busy kasi sa ano?
May work ba din ba si kay Kakay?
Trabaho. Yung sunod-sunod na edit kay Kuya. Eh kasi baga, kailangan, hmm, ayun, may ina-edit siya, event ang ina-edit niya.
Ah, kaya hindi siya makaano. Kaya pala.
Kay, kay sa E D C din, in-edit.
Nasa Etsy rin.
Hmm.
Grabe ah.
Upload niya yun.
Sipag ni Kakay ah.
Kaya nga sinasacrifice niya mga event para lang sa mga magandang mapapanood.
Hmm. Sa Manila kayo nakaraan, para, para, nasa Manila din ako doon eh. Yung kasabay niyo ako nung, kasabay ko yung Kuya Val.
May pa-Manila kami. Hmm.
Hmm, kakauwi ko lang yung Sabado. Sabado rin.
Ano ang event niya?
Parang nag-family feud yata kayo.
Ah, oo, family nga.
Oo.
Family trip. Hmm.
Family feud yata kayo. Maulan.
Maulan nun.
Hmm. Kaya no, na-aksidente naman yung sasakyan.
Ay, oo, grabe.
Double kill si Rob sa sasakyan niya.
Hmm. Ang van.
Sa yung sa Capalonga pa.
Oo, sabi, lasing naman kasi yun.
Pasaway din yung driver na yun. Ano.
Um, drive ng lasing.
Tapos yung bus driver naman, si, parang sinisave pa yung ano, sinisave pa yung lasing. At pinauwi ka agad.
Anak, ano niya yun? Anak niya yun?
Ha?
Anak niya yun nakabuga.
Ah, bawal yan pati dapat pagka accident, hintay muna ng pulis.
Galit na galit ba ba? Yung tatay.
Oo. Pero mali pa rin at ano. Siyempre, bakit naman pinaalis? Ah, hintay muna investigation sana.
Hmm.
Tignan ko lang to.
Nagkaaragluhan. Nagkaaragluhan man daw.
Karigla ka naman.
Hmm.
Kahit pa paano consideration.
Mabayad yun.
Ay, oo, hindi pwede yun.
Kahit sabihin mo naka, ano yan, naka-insurance yan, yung itatagal naman yun sa insurance. Diba?
Hmm.
Yung abalang idudulot yun sa insurance, tagal.
Minsan nga, taon.
Hmm.
Nakapila ka pa oh.
Pinakamatagal niya, pinakamabilis niya ay anim na buwan.
Ito. Anim na buwan.
Lalo na pagka medyo sira talaga.
Dapat abangan nila yung ano, live ni Kuya Val. Ano?
Yun na?
Kuya Val. Abangan nila, oo.
Kuya Val?
Abangan nila yun. Kuya Val ang patang nag-connect sa wifi dun. Bawal mag-connect ang iba.
Yung mga ano ba yun? Ah, walang ibang nakakonect sa wifi?
Bawal daw, bawal.
<laughs> Eh, paano yung mga naka-data?
Dito lang sila, pero connect na wifi, bawal daw. So, suluhin ni Kuya Val ang ano, oh, sa live, pero pag premiere, si Kalingap Rab, pinakamagandang ano, kuha.
Ah, ah, si Kuya Val po pala hintayin nyo. Siya pala ang magla-live. Kuha. Kumbaga ano lang yun, ispat-ispat lang kay Kuya Val.
Oh. Kay Kuya Val, laro kasi wrong, wala pang ano.
Side, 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 ano lang yun, parang mga ano-ano lang.
Oh.
Pakita, pakita, parang trailer, trailer.
No, teaser. Oh, oh.
<laughs> Ganun yung dati na ano. Si Kuya Val pala ang aabangan.
Kuya Val guys, abangan nyo ha. Dapat in-advise niyo si Kuya Val sa power bank. Para di mamatay yung ano, cellphone.
Tibay pati mag-live yun ay oras ano?
Ay, oras talaga yun. Event yun ay live.
Oras pag nagla-live yun ay
Event pati, ay, matagal yun.
matibay talaga ano.
Matibay si Kuya Val. Sobrang matibay niya. Hindi nakatalo dyan.
Pero pwede mag-live yung iba?
Ay, bawal.
Bawal.
Mm.
Kuya Val lang.
Mm.
Oh, Kalingap J J, new haircut oh.
Grabe.
Yun, grabe naman yan, Jay. So, abangan nyo, Edsy.
Grabe.
Nagpagwapo na.
Lahat na nagpagawa May pasok ako.
Naganda na sila oh. Yun oh.
Grabe.
Mang Jun, ano masasabi mo sa Edsy?
Oh. Ay, pogi na si J J. Ay, papasalamat po ako dahil sa
Sige nga eh.
Edsy nga eh.
Oo.
Di ba ngayon ni ano?
Bensi.
Oo.
Ni B S?
Ano Bensi?
Grabe ka naman, kailangan ka pandiktahan.
Hindi na nga ito.
<laughs>
Hindi ko alam kung sino may birthday.
Happy birthday!
Yun oh, grabe.